Ko, grabe to. Ang lakas ng salpok niya. Oh, nabasag yung ano eh. Salamin ng ano, siguro grabe ang bilis. Oh. Wasak yung ano ng sasakyan eh. Tatawid pa naman, oh. Puta na. Nadali. Pag ganun kami! Oh! Ikaw pala yun! <laughs> Hmm? Tayo na, sabog yung mukha eh, oh. Siguro grabe ang bilis kasi, ano, pero buhay pa siya.
Sino kaya yun?
Oh, ano, nakaupo pa eh. Malamang nadali ng ano yung bubog.
Yan yung mahirap eh, bumibilis yung patakbo, tapos may makakasalubong ka.
Oo, wala. Tsaka lalo na pag ano, ganyan mga intersection, ako. Ang lakas ng ano nun kasi biro mo nawasak yung gilid ng ano.
Siguro yung ulo, yung damage nun.
Oo. Nabasag yung ano eh, salamin tapos wasak yung gilid eh. Pakamalas naman ng gano'n, no? Ako din eh, kinakabahan din ako pag ano eh, nakakita ako ng ganyan. Daming dugo eh, oh. Hmm. Tukmaw. Ito yun, nakaharap na eh. Okay ka lang, Jen? Okay ka lang? <laughs>
Pwede mawala sa isip ko.
Ako din, nangihina ako pag ganun eh. Ganun talaga, kasama sa buhay yan. Makakakita tayo ng ganyan. Yung mga iba kasi talaga, sobrang magpatakbo talaga eh. Kala mo may mga appointment sa presidente eh.
Yun yata nakabangga doon sa sasakyan eh.
Oh, siya ang bumangga.
Talaga yun.
Tapos alam mo yun ganon, <clears throat> kung namatay pa yon, ang kawawa pa dun yung four wheel. Oo. Siya pang mananagot dun. Buti ka mo buhay pa eh.
Baho.
If it's shining brighter than the city lights. Whoa, if it's shining.